Isinagawa ngayong araw ang groundbreaking ceremony ng itatayong bagong gusali ng NBI headquarters sa Maynila na inaasahang magpapalakas sa kakayanan ng ahensya. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Pinangunahan nina Senador Imee Marcos at NBI Director Medardo de Lemos ang pagbababa ng time capsule sa itatayong bagong gusali ng National Bureau of Investigation sa Maynila. Dumalo sa aktibidad sina Senador Aquilino Koko Pimentel III, DPWH Secretary Manuel Bonoan at dating Supreme Court Chief Justice Reynato Puno. Sa mensahe ni Senador Marcos, binigyan din ito na panahon na upang magkaroon ng bagong gusaling NBI upang makapagbigay ng maayos na serbisyo sa publiko.
Dapat na talaga kayong matawid papunta sa modernong pasilidad to live up to the Bureau's vision of a world-class investigative institution, dynamic, respected, committed to the high ideals of law and order.
Taong 2020 nang isinulong ni Senador Marcos na makapaglaan ng pondo sa itatayong gusali ng NBI. Inabot ito ng ilang taon hanggang mabigyan ng pondo ang proyekto na aabot sa mahigit 2 bilyong piso. Sa pamamagitan nito, inaasahang makakasabay ang NBI bilang isang world-class investigative institution upang malabanan ang cybercrime.
Kung paano kayo dito sa NBI ay nakakaraos, eh talagang kabilib-bilib. At alam rin natin, higit sa lahat, ang mga kriminal ngayon ay sobrang pagka-high-tech. A lot more techy than any one of us, and we need to keep up.
Nagbalik tanaw naman si Director De Lemos sa dating gusali ng NBI at ang mayaman nitong kasaysayan na itinayo pa sa panahon ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr.
Ang lahat ng ating regional at district offices noong panahon na yon ay iisa lamang ang molde. Nagkakaiba lang sila sa sukat pero iisa lamang ang hugis. Dahil yun po ay sinuportahan ng dating Presidente Marcos.
Ang itatayong gusali ay may 12 palapag kung saan mayroon itong roof deck at helipad. Inaasahang matatapos ito sa taong 2026.
Dahil nga dadami na ating mga agents, ang magiging moderno yung ating mga equipment, siguro mas gaganda ang ating response sa imbestigasyon.
Maliban sa gusali sa Taft Avenue, may anim na regional at district offices sa ahensya ang ginagawa. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.